Niya.
I feel so insecure kapag palagi ako yung nasa bottom line kahit alam ko sa sarili ko na I did great, na malinis yung kanta ko. I can say I'm on the top of the competition. Isa po ako sa magagaling kaya ako naiwan dito. Kung dinadown na nga ako ng judges at palagi ako nasa bottom line at uh, palaging negative po yung mga comments nila sa akin. Ikukumpara ko pa ba yung sarili ko at lalo ko i-degrade yung sarili ko, syempre po ilalagay ko sa taas yung sarili ko.
Ang sowat, sinagot ang palaging puna ng mga judges sa kanila.
Napaka-safe lagi ng performance nyo.
Oo, aminado naman po kami kinulang doon. Kinulang kami sa mga, siguro time, pwede, sabihin namin time. Pero, hindi naman po ata fair na sabihin kami ng mga judges na kulang yung ginagawa nyo, gumawa pa kayo ng ibang gimmick. Well, grupo kami and ang pinaka, ang pinaka ginagawa talaga ng grupo is mag-blending. Tapos, yung mga kalaban namin, soloista, yung mga kasama namin dito, ba't sila, hindi sila hinahanapan? Bakit di niya pag-blendingin yung mga soloista?
Palit tayo, judges.
Ang hirap po eh.
<laughs> Palit tayo.
Mahirap po talaga yung ginagawa namin.
Kita mo sila, dadalawa, magjujuwit, hindi pa nakakuha yung voicing. Tayo, ginagawa natin linggo-linggo yun. Por, por bida. Anak ng toko. Pagkatapos hanap pa, ay, we need more, we need more. Shucks, kung alam niyo yung ginagawa namin. Eh, yung mga nag, nag, nag-duet, hindi pa makuha eh.
Duet lang yun.
Tapos tayo pinaghahanap. Week after week. Come on, guys.
Sarap ba itong inang mic?
Alam niyo ba sinasabi niyo?
Ano you, you, you know what you're saying? Diba? Sus!
Musikero din kayo, di ba? <laughs>
Alam niyo ba yun? Kaya niyo ba yan? Hindi ka naman makapag ano, hirit ng ganun sa entablado. Mumukha kang parang arrogante, mayabang. Alam namin magaling na kayo. Pero show us more. Come on! Ano ba sinasabi mo? Kulang na lang kami. Dumugo ilong namin dito. Hindi ko nga alam kung bakit masyado kami pinag-e-expectan ng judges. Ewan ko ba. Palagi kami nasa bingit ng alangan. Linggo-linggo ho yun. Hinahanap nila kung saan ako sasupalpalin. Magagaling ho yung mga judges natin. Hindi ho yan mga tanga. Hindi po ako nagpe-presume na matitira itong grupo na to rito. I don't presume that. Binabasa ko rin ho ang sinasabi ng judges. At kaya lang ho kami narito so far. So far. Dahil dun sa text votes. And kahit paano, hindi pa ako ma-pinpoint ng mga judges kung saan ako gumagawi, kung saan ako pumupunta. Mahalaga para sa akin, maisalba ko sila up to how long I can do it.
Susunod.